Hello guys! Good afternoon! Super init po talaga for today's video. Kaya po kahapon wala po akong mga upload na video kasi isa na ang pakiramdam ko. Sobrang init dito sa amin. Oh my goodness! Dala-dalawa na pong electric fan namin dito sa bahay guys. O tingnan niyo. Look the electric fan. Ang baby ko. Saya na naman. Tapos meron pa doon sa may pinto guys na electric fan. Ayan. For today's video na yan, eh, ang baby kong yan, oh. Hindi yan nakapag-upload kahapon ng video kasi napakainit talaga ng panahon for today. Kahapon, lalo na kahapon guys. Ayan, makita niyo po ulit si Aling Maliit ko ngayon guys. Ayan siya ngayon. Maliit pa din naman. Mm-mm. Nood po siyang baby. Paborito si Ma'am Rachel. O, yan po si baby ko for today's video guys. Wala po siyang upload kahapon guys. Kasi napakainit. Not feeling well siya eh. So, ayan siya ngayon. Ah. Sarap buhay ng bata. Sarap buhay ng bata. Ah, ah, oh, na adore. Ganda, na, ah, ah, na, ah, ah. <laughs> Oh, <laughs> my cute little darling. So very, very, aba, nagyakap-yakap na naman sa nanay, guys. Oh. <laughs> Talaga naman napakabait ng baby ko, mare, guys. Hmm. Kainitang tapat ay kami galambingan. Tingnan niyo yung labas naman, oh, nagbabaga na, oh. Ay, init. Tan da da dan da dan tan dan dan da da dan da dan. Kita nyo ba yan guys? Oh, napakainit. Oh. Ang oras po niya ay three P M na. Kita na naman, napakatak ng init sa labas. Ang baby ko. Magkabilat, kaliwat kanan ng electric fan. Yan. Hello, baby Kate Kate! How are you? So, yun guys. Thank you for watching. Bye-bye.